Hi mga kumare at kumpare! Welcome back po dito sa channel namin at ito na nga, meron ng uupa sa gown na nilabhan ko nung nakaraan. Itong binubuksan ko, titingnan ko yung pitikot para maging mas balon yung gown. Tinitingnan ko, pinapagpagan ko kasi hindi kasi ito pwede labhan dahil magkakaroon ng kalawang yung bakal, yung pabilog. Kaya kailangan pagkatapos ilagay lang sa plastic at saka itali mo na di magkaroon ng alikabok. Pero syempre sa tagal nito na nakatago, kailangan ko palpagan kasi ma, parang may nakapasok pa rin ng mga alikabok. Ayan, merong mga natanggal yung tahi. Kailangan ko siyang tahiin para hindi matuluyan. Baka mamaya suot-suot ito pag hindi ko tahiin, matuluyan mabakbak yung bakal. Kaya tatahiin ko ito.
Hmm. Tagal na kasi nito. Ayan, tahiin natin. Sana yung ating sinulid. Oh. Ayan, tahiin natin to, oh. Kasi baka mamaya uh, matuluyan, matanggal ba. Kaya tahiin natin. Magkakape ako kasi hapon na, alas tres trenta na. Tapos, kukuha na lang ako ng biskwit dito kasi wala kaming merienda. Alam nyo ba, sabi ko diba nung nakaraan, nilabhan ko yung gown, diba? Nilabhan ko yung gown, tapos ngayon meron nag-rent. Pinaupahan ko lang ng one thousand. Tapos ako na maglalaba. Okay na yun kasi konti lang naman ang magagastos ko sa paglaba. Tsaka medyo matagal na rin yung gown. Dati ang pa-upa ko noon one thousand five hundred. Ngayon bumaba siya ng one thousand kasi matagal na rin yung gown na yun. Pero at least kumikita pa rin ako sa gown. Bawing-bawi na ako dun. Um, sa Sabado, lalabhan ko yun. Kasi Huwebes ngayon, may mga magji-G S pa kasi sa susunod na linggo. Kaya lalabhan ko yun para meron ulit magre-rent, diba? Para kumita tayo ng pera dun.
Maganda rin talaga yung ano, pag ganyan nag-J S yung anak nyo, patahian nyo na lang. Tapos kasi sa mga kapit-kapit bahay ninyo, ah, pag nag-J S yung mga anak nila, pag nagustuhan nila yung design, ayun, i-rent nila yun. Pag nagpatahi kayo, huwag kayo magpatahi ng yung ano ba, yung parang, parang hindi ganun kaganda. Ipatahi nyo na yung maganda, yung gusto ng design ng anak nyo kasi pag maganda, maraming magre-rent niyan. Katulad ng gown ni Rhea. Pag sinuot mo yun, ang ganda nun. Kaya maraming nag-aano nun. Maraming umuupa niyan. Taon-taon talaga pag nag-J S D yun nababakante. Meron talaga siyang nag-uupa. Maganda rin pala yung business na ganun. Yung isa, yung kulay white, ah, isa lang ang nag-ano nun. Isa pa lang yung nag-upa nun kasi ayaw nila ng white. Mas gusto talaga nila yung kulay pula. Ayan, magkape muna tayo. Pagkatapos nito, bali magbibilang ako ng mga barya kasi madami na akong barya. Bilangin ko. Kasi para maibili natin or baka punta ako sa bangko, maidala ko doon. O kaya ibayad ko yun sa ahente. Ayan, kung nakikita nyo, oh, masisira na, oh, ayan. Puno siya ng barya. Ah, bibilangin ko, ibubukod ko yung, sige, ibubukod ko yung mga ganito na luma at saka bago. Kahit pareha sila piso, kailangan magkabukod sila kasi sa China Bank ayaw nila tumanggap ng halo-halo. Kailangan pag luma-luma, ganon. Tapos, ah, yung ano, yung twenty pesos na ganito, ibubukod ko din to kasi ito yung ilalagay ko sa account ni Rhea. Ayan, bale sa account ito ni Rhea na lahat ng mga bagong ay mga twenty pesos na coins. Parang ito yung pinakadagdag sa ano niya, sa savings niya na galing sa computer shop. Pag napupuno na ito, binibilang ko na. Tapos, pero, ano ka nito, binibilang ko na, pero, ito, inaantay ko na ibigay, uh, ibigay ng mga nangungupahan, yung mga upa nila, sinasabay ko ito. Ayan.
Eto na, mag-umpisa na tayo magbilang. Ilalagay muna natin dito. Ayoko kasi ng binubuhos. Gusto ko yung dinadakot-dakot muna.
Ayan, mag-umpisa na tayo magbilang.
Diyan na, diyan na.
Unahin ko yung pag nakakita ko ng mga limang piso na bago.
Sige, dito ka galaw. Mga mas saan magdadala ng bare? Wala na ito gago.
Kasi maganda magbilang ng barya pag pinagpapatong-patong mo siya ng ganito ba? Ganon. Kasi sigurado talaga hindi ka magkakamali kasi para pantay-pantay. Galing ano, P C four? Papuntang P C one? Ayan.
Boy, labanan namin yan, ano? twenty-eight, sayang. Labanan sana namin yan, oh. Dito ka, dito, oy. Dito tayo, dito tayo, Jack. Ito.
Ayan, kada isang tumpok, kada isang ganyan. Ayan, oh. Ah, kada isang ganyan, one hundred pesos.
Tara rin. Para walang... Dalawa silang dalawa. Ba't nandito na ito isa? Tapang mo ah. Ba't kinuha na ako?
Paano ba yan? Ayan, ipagpatuloy ko na yung pagbibilang. Eto, one hundred pesos yan. Ayan yung ating mga barya na natira. Tapos, ito naman yung ating mga nabilang. Itong tag twenty, hindi natin binalot kasi idadagdag natin yan sa account ni Rhea. Isasama natin sa upa sa, uh, upa ng apartment pag ano namin. Ayan, iniipon ko to sa loob ng isang buwan. Pag napuno na ito, saka ko lang din ito, uh, binibilang.